Hey yo, what's up mga kagangit? At yun na nga guys, uh, pauwi na tayo dyan. Galing tayo sa trabaho. Sinubukan nating magbike mula Valenzuela hanggang Binondo.
Hirap pala talaga magbike. Uh, Valenzuela to Binondo. Hirap.
At hindi na rin tayo nakapag-take ng video kaninang umaga. Umalis ako ng Valenzuela City ng seven thirty. Nakarating ako ng uh, trabaho sa Binondo ng eight forty ng umaga.
<laughs> Pagod ako ah.
Lapit-lapit lang, pagod agad.
Eh, ito ang masarap pag pagod ka. Tinolang manok. At uh, ayan, katatapos lang natin kumain guys. At uh, alam ko na ang kasunod nito, sasakit yung katawan ko, yung mga paa ko. Kasi ilang taon na rin akong hindi nakakapag-bike. At ito ang sekreto dyan guys, magpapahilo tayo kay Commander. Ito ay lana, binili ko sa Quiapo. Uh, mahal. Mahal ka ng nanay mo. Pakihilot mo nga ako. Ah. Mahal. Mahal ka ng nanay mo. <laughs> Paa. Tapos yung bewang ko sumasakit na. Wala na. Matanda na talaga ako eh. Ayan. Aray, sakit na. Aray. Aray ko. Punasan mo lang, mahal. Mahal ka ng nanay mo. <laughs> Yung mga paa ko, sigurado, sasakit na gusto bukas. Ay, nako, ayoko na magbike talaga. Kaninang maga, umalis ako ng ano, seven thirty, nakarating ako ng Binondo, ano, eight forty. Grabe, ang tagal ko mag-bike. Huwag mong pindutin, masakit. Mahal ka ng nanay mo. Masakit, masakit na mga paa ko. Aray ko, aray ko, masakit na. Pambihira talaga. Saludo ko sa mga bikers. Saludo ko. Pero matagal-tagal na akong hindi nakapag-bike. Ayan, nasasakit na ng mga paa ko. Ayun, salamat sa panonood. Ah.